Ang mga kaalam, andito na tayo sa part 4 kung paano ang kaparaanan ng mahal na Propeta Muhammad umupo sa kanyang pagkain. Sa mga hindi pa nakapanood ng part 1, part 2 at part 3 ay nandyan po sa comment section ang link at i-click nyo lamang para mapanood nyo. Bago tayo magsimula ay shoutout muna natin ang mga sharers natin na nag-share sa ating video. So kung gusto mo ring ma-shoutout ay share mo na ang video natin na ito pagkatapos mong mapanood. So kabilang nga sa kaparaanan ng mahal na Propeta Muhammad kung paano siya umupo kapag siya ay kakain ay siya ay luluhod at uupuan niya ang kanyang dalawang takong ng kanyang mga paa. Ang ganitong postura ay nagpapakita ng kababaang loob. At the same time, magiging dahilan ito na hindi maparami ang pagkain ng mahal na Propeta Muhammad dahil kapag siya ay nangalay sa posturang ito ay tatayo na siya at titigil na siya. Ito ay nagpapahiwatig sa atin na kumain lamang tayo ng katamtaman at hindi sobra-sobra. Kabilang din sa dahilan na kapag ganito ang iyong postura ay madali na lamang sa iyong pagkatayo mula sa iyong pagkakaupo. Palatandaan lamang ito na ang mahal na Propeta Muhammad ay laging handa sa kahit na anumang mangyari o anumang oras na dapat nating tularan, inshallah. Kaya naman next time kapag nakakita ka ng ganitong klaseng pag-upo ay huwag mong sawayin dahil ito ay sunnah. So kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon at gusto nyo ma-update sa mga next videos na i-upload natin ay maaaring kayo mag-follow at mag-like sa ating page para naman ma-update kayo sa next upload natin. So huwag mo rin kalimutang mag-share para ma-shoutout kita sa next upload natin. Ito nga pala si Akh Mohammad Cana na nagsasabing lamang sa gantimpala ang merong kaalaman. Shukran!